Gandang gabi guys. Uh, ngayong gabi po ay uh, magbisi-bisihan tayo guys. Habang wala pong customer, ako po ay magre-repack ng aking panindang. Ano kaya ang re-repakin ko guys? Aking panindang. Ayan po, gabi na po. Ito po yung ating isang tindero. Habang wala pong customer, ayan po. Yung isa naman nating tindero ay kumakain po dito. Ayan po si Dagol. Oh. Anong ulam mo, Dagol? Ha?
Bagoong.
<laughs> Akasarap guys, bagoong. Paano hindi makontento dito sa ano? Ginataang ampalaya. Naglagay pa ng bagoong. Baka ma-high blood. At ayan nga po, dito tayo nakapwesto sa ating pagre-repack. Ito po yung pwesto ko dito sa tindahan. Habang nandito yung ating mga tindero, dyan sila nakapwesto. Uh, dito naman po ang aking mini office. Repacking area. Ayan, dito po tayo nakaupo. At ito po yung re-repakin ko guys. Ayan po, magre-repack tayo ng limang kilong harina. Ayan po. Paninda po natin yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan po ang ating re-repakin ngayong gabi. Ayan nga po yung ating re-repakin guys. Uh, ibabalik muna natin dito sa plastic. At uh, pa isa-isang kilo lang muna po yung aking re-repakin. Baka po hindi ko po matapos. Bali, isang kilo lang muna po yung uunahin ko. Ito po. Uh, magre-repack po ako ng pang seven pesos. seven pesos po ang bintahan ko po. At ayan po, sisimulan ko na po. Ang aking gagamitin pala na plastic ay yung eight by eleven roll. Kasi po, kasi po marami po dito. Tsaka hindi po ito nabibili. Ito na lang po yung gagamitin ko. Kasi mas mabili po yung ganitong ano, eight by eleven kaysa dito sa nakarolyo. Kaya ito na lang po yung gagamitin ko para hindi masayang. Ayan, dito nga po tayo nakapwesto. Uh, gagamit tayo ng plastic cup. Isang ganito po yung aking ano, i-repack. Isang puno nito. Pang seven pesos po.
Tapos, ito po yung ating alaga dito. Winter! Winter! Baby! Ba't hindi mo inubos yung pagkain mo? Bakit? Hindi ba masarap yan? Ha? Arte-arte mo eh. Gusto mo adobong manok ang ulam mo eh, no? Ayaw mo ng dilata, oh. Ang ulam niya po ay yung ano, five five tuna apritada. Ayan po, konti pa lang yung nabawas sa kanyang pagkain. Pero mamaya po, kakainin niya rin po yan. Baka busog pa po si Winter. Na sobrang kulit. Sobrang kulit. Pag binibitawan ko po yan dito sa ano, dito. Nako po, nagkakalat ng kanyang poop. Tapos, lahat ng pwede niyang kunin, abutin, ay ikakalat po dito. Kaya, binabalik ko po siya dito sa kanyang kulungan. Ayan po ang batang makulit. Nagtitinda rin po siya. Pero mamaya po, pagsara namin, aakyat din po yan doon sa itaas. Meron po siya kulungan doon sa kwarto namin. Kasi po, nasanay na po siya dito sa tindahan na pag nagbubukas po ako sa umaga ay iyak po ng iyak doon sa kulungan niya sa taas. Kaya ayan, araw-araw nandito po siya. Ayan po, ang batang makulit oh. Batang makulit. Ayan po ang batang makulit na bata oh. Winter! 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 Winter kulit! Winter kulit! Ayan po si Winter kulit oh. Winter kulit! At ayan nga po guys, sisimulan na natin ang pagre-repack. Uh, pa isa-isang kilo po muna para mabilis po. Tsaka baka hindi ko po matapos. Itong plastic na ito po pala ay free lang po ito sa pagbili sa mga sandubag. Pag bumili ka ng isang bundle na sandubag, ay merong free na isang ganito po, roll bag eight by eleven. eight by eleven labo. Kaya ito na lang po yung gagamitin ko kasi sayang po. Hindi po kasi ito nabibili masyado, madalang po. Nakaroll po kasi siya. Ayan po. Ganyan. Tapos, ito pong ano, um, eight ounce cup. Ito po yung gagamitin natin. Puno po ito. seven pesos ang bentahan ko po. Ayan, pa isa-isang kilo po muna tayo. Baka po hindi ko po matapos. Ito po yung iba. Bali limang kilo nga po itong aking riripakin. At ang oras po ngayon ay, ano bang oras na ngayon guys? eight twenty-nine ng gabi. Ayan po. eight twenty-nine. Ayan po, eight twenty-nine ng gabi. At ngayon pa lang po tayo magre-repack. Ayan guys, magsisimula na tayo sa ating pagre-repack. Ito po yung aking gagamitin.
Ito po yung plastic. Isang ganito po ang aking ilalagay. Ayan po. Ayan po, nagre-repack na po ako ng paninda kong harina. Ayan po, ganyan po guys. Oh. Ayan, ito na po yung naripak ko. Siyempre, pag tayo po ang magre-repack, mas marami po ang tubo, di ba guys? Kaya sa mga may tindahan dyan, pag kayo ay walang ginagawa, ayan, ripakin nyo po yung mga paninda nyong dapat ripakin. Ayan po, ganyan po kadami. Oh. seven pesos na po yan. Ito na po yung aking naripak guys. Oh. Meron na tayong dalawang peraso. At ayan na nga po yung ating niriripak. Ah, meron na tayo dyang naripak na dalawang peraso pa lang po. Ayan po. Ah, balik po ako mamaya guys, pag ating natapos na po ito. Ayan guys, uh, bali natapos ko na po yung isang kilong harina. Uh, bilangin po natin kung nakailang peraso tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sa isang kilo po ay naka ten repack po ako. Bali, ang bili ko pala sa isang kilong harina ay forty-five pesos. Ayan, naka sampung repack po tayo sa isang kilo. seven pesos po ang aking bintahan. Bali, ang bili ko po sa isang kilo ay forty-five pesos. Idi yung sampung peraso sa seven pesos ay seventy pesos. Kaya ang ating tinubo ay mga seventy minus forty-five. Magkano ba yun guys?
Ayan po, magkakalkyo tayo. Kalkyo tayo guys. Ah, uh, bale, ten pieces sa uh, tag seven each. Uh, ten, ten times seven equals seventy. Tapos yung ating puhunan ay forty-five pesos. I-minus natin dito. Minus forty-five. Ang ating tinubo ay twenty-five pesos. Pag seven pesos ang bentahan. Ah, depende na rin po sa inyo guys kung magkano po ang benta nyo ng isang repack na ganito guys. Oh. Ah, pwede namang eight pesos siguro. seven pesos or eight pesos ang bentahan. Para mas malaki-laki po ang ating tubo. Ah, siguro po pwede pong seven pesos, eight pesos, nine pesos or ten pesos ang bentahan ng ganito guys. Oh. Bali sa isang kilo po ay sampung repack na ganito yung nagawa ko. Tapos ang bentahan ko nga po ay seven pesos.
Ito na lang.
Pag seven pesos po ang bentahan ko ay, ang tinubo ko lang po ay twenty-five pesos.
Amin. Ah,
Tapos sariling repack ko pa po. Ayan po sa mga may tindahan dyan. Uh, depende na rin po sa inyo kung magkano po ang benta nyo po. Hi guys! Ayan po, hanggang dito na lang po muna yung ating ripakan. Bukas po ulit ako magre-repack. Uh, dahil meron pa po akong ibang gagawin. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan sa Maline Vlog, sa aking channel, ayan po. Uh, paki-like, share, comment, subscribe at pakiclick na rin po ang bell button para updated kayo sa aking mga video. Bye!